Hello mga kalalabs! Isa ka rin po ba sa mahilig mag-remix? Para sa iyo po ito. So ngayon mga kalalabs, mm-hmm, sa pagre-remix ay may advantage at disadvantage. So itong i-share ko po sa inyo, ito ay aking experience lamang. Ah, ganito po ang nangyari sa aking content na ni-remix. Marami na po itong remix na video, is umabot na po ng four, uh, four hundred plus something. Uh, pang ano siguro ako doon na nakapag-remix, uh, pang twenty kape, uh, twenty-one, pang twenty-one ako nakapag-remix niyan. Tapos, may malaking content creator na umabot, umabot na siya ng milyon kaysa owner. So, ito nga po yung mga kalalabs. Ayan ha. Yan po ang niremix ko sa aking account. So, mga kalalabs, dito po sa pagre-remix, ay hindi po tayo agad-agad makakuha ng uh, mga violation or na flag content ba tayo or basta hindi ka agad dyan darating dahil sa sobrang dami po natin mga kalalabs. Kaya nga lagi kong sinasabi, mag-ingat po tayo sa pagre-remix dahil sa dami po natin, hindi agad marireview ang ating mga account. So mga kalalabs, ang sa akin ay nahagip po siya ng ating <laughs> mahal na Mets. Nahagip po siya ay nagkaroon po siya ng flag content. Ito po ay na-remix ko rin po sa aking Naidz T V one. Pero ito po ang aking Naidz T V na flag content po siya. Bakit? Kasi nga po, ang aking page na Naidz T V ay under review. So, nadaanan po kaagad ang aking Naidz T V. So, while naman ang aking Naidz T V one ay hindi siya nagkaroon ng violation na flag content, ang aking na-remix na the same lang din naman ito. Pero dahil nga po sa sinabi ko, ang aking Naidz T V ay under review. So, yun ang sinasabi ko sa inyo mga kalalabs, na hindi po tayo agad-agad magkaroon ng violation sa pagre-remix. Uh, kahit may nag-viral pa yan, katulad niyan kay Ameris Torres, shoutout po Lodi, uh, umabot na ng milyon kaysa owner ang kanyang views sa kanyang pagre-remix. Pero hindi naman natin masasabi or magkaroon siya ng violation or something. Basta ang sa akin po mga kalalabs, sa Naidz T V one, ito po ang nangyayari. Nagiging flag content po yung aking na-remix dahil nga po nagpapa-review po ako sa aking account para mabalik po ang aking monetization dahil binigyan na naman ako ng chance na para review, para maibalik nila. So ngayon, yan ang nangyayari mga kalalabs dahil nag-review siguro sila, dinaanan po yung content na yan dahil sa sobrang dami na nga po ng nag-remix at nag-umabot nga ng milyon-milyon ang, ang mga remixing nila. So ganyan ang nangyayari. Kaya ang sabi ko sa inyo, ingat-ingat po tayo sa pag-remix dahil hindi agad-agad ngayon darating sa atin ang mga violation. Magtaka ka na lang, bakit until now wala naman akong violation? Na-reject ako sa in-stream ads, na-reject ako sa Uh, pag uh, wala pa rin akong invitation ng ads on Reels. Kaya ganun po ang mangyayari mga kalalabs na hindi pa kasi na-review or hindi pa na dinaanan ang ating mga account. So mag-ingat-ingat na lang po tayo sa pag-remix dahil hindi pare-pareho ang oras, hindi pare-pareho ang panahon at madaanan ang ating account, magkaroon talaga tayo ng rejection sa ating application. So yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me. Thank you for watching!